Yan mga master, ito yung mga buntot ng Blue Marlin. Yan. Sunugin na para hindi nakakalat. Tapos ito yung mga sword. Yung mga tuka nila. Baka makakatusok ng ano. Makatusok ng paa. Dito napakaraming ganyan mga master. Diyan, napakarami dyan. Tubig. Yung iba nagtatapon dito, dito lang tinatapon yung mga bituka. Ang dumi. Ito yung mga hasang oh. Ito mamaya pa yan mga master. Tutuyuin pa yan. Kailangan linisan yung basod. Ano? Ito lang tinatapon ng ibang nagakuan yung ano, mga bituka at hasang. Nagawa kami ng munting apoy mga master, pang sunog sa kwan. Basura at saka mga mga hasang-hasang. Para maging malinis yung basod. Ayan, dami pa oh. Patuyuin lang namin yung mga master. Tapos mamaya namin paapoyan. Ito. Mga buntot ng mahi-mahi. Ito yung bangka namin mga master. Gagamitin namin ni Bugard. Yan si Bugard nagbibideo. Yan mga master. Alternate si Bugard naman. Lahat ng nasusunog. Tapos yung mga bubog ano ay sako natin ilagay. Tapon natin dun sa ibaon. Sa ano. Hindi madadaanan. Yan master, naglagay kami ng nagawa kami ng apoy na maliit para mabawasan naman yung mga basura, yung mga nylon. Mamaya na yung aragan pagtuyo na. Ito yung bangka namin mga master. Shout out pala kay Boss Teddy. Ayun yung malaking bangka. Ah, yung pangalan niya mga master ay F B C A uh, Tonyang mga master. Tapos may logo siya, una siya na Master Fishing din. Ito nga pala yung bagong bangka namin. Ay bagong pintura lang pala.
Master, ah, nagtatali kami. Kahapon nagtali kami ng mga barayungan yung kay yan tarik mga master. Dito kasi sa amin ang tawag dyan ay barayungan. Nagtatali kami ng bandahan mga master. Medyo malinis-linis ang basod. Yung mga araga na lang mga master yan kasi basa pa yan kaya binaliktad namin para matuyo. Yan si Bogart nagtatali. So yan mga master, ah, ito nga pala ang color coding ng pasukin mga master. Dati kasi ang kulay ng labas niyan ay yung kulay ng looban mga master, yan ang ganyang